Well, from my vantage point, hindi ako nabigla.
Hmm.
Dahil, ah, nitong nakaraang, ah, dalawang linggo, yung mga vloggers at saka mga talking heads nila, nagbago rin ang mga statements.
Hmm. Mhm.
Halimbawa si, ah, Sandra Cam, 'no?
Hmm.
Banat kay B B M tapos puri sa presidente ng Liberal Party, kay Edcel Lagman, 'no?
Hmm. Hmm, hmm.
Mhm.
Yung iba naman nilang mga vloggers ay, ah, sinasakyan yung, ah, yung statement ni, ah, Senator Risa Hontiveros na magpa-blood na magpa-blood test o drug test yung, ah, dalawa, si Digong at saka si, ah, P B B M, 'no?
Hmm. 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 Mhm.
So maki makikita mo sinusubukang i-co-opt nung mga Duterte yung mga mensahe nung mga tunay na oposisyon, 'no?
Mm. Mhm.
Halimbawa dito sa anti-Cha-cha, parang pinapalabas nung mga talking heads ng mga Duterte na magkakampi sila.
Mhm. Mhm.
Magkakampi sila, 'no, ah, lalo na dito sa anti-Cha-cha, dito sa criticism nila, ah, sa Duterte government, ah, sa Bongbong Marcos government.
Hmm.
So, hindi ako nagulat na may gano'n ding, ah, ah, pag-ikot ng posisyon si, ah, Vice President Sara Duterte, 'no, na
Hmm.
Oo.
kinukuha niya ngayon, sinasabi niya ngayon, pinupuri niya ngayon yung nangyari sa sa EDSA. Katulad din nung speech ni Digong sa Davao,
Oh.
Hmm, hmm.
ah, at saka na sinasabi niya na dapat protektahan yung nineteen eighty-seven Constitution, oo, yung People Power Constitution, na nung siya ay presidente ay gusto rin niyang baguhin, 'no?
Mm, hmm. Mm.
So maraming mga ikot ngayon, eh.
Hmm.
Halimbawa si si Digong mahilig ngayon sa mga prayer rally, 'di ba?
Hmm, hmm.
Eh, kanino ka ba nagpe-pray? Siyempre sa Diyos, 'di ba?
Hmm.
Hmm.
Eh, dati tinawag niyang, ah, stupid yung Diyos.
Hmm,
So ngayon hindi na
Hmm.
hmm.
stupid, 'no? Kaya kaya marami ngayong mga kuwan, eh, mga paikot dahil,
Hmm.
Oo.
ah, sa bagong klima sa bagong klima ng ating, ah, ng ating bansa ay, ah, mukhang, ah, gusto nilang mag-focus.
Hmm.
Ang tawag diyan ay direction of the main blow, 'no? Yung mga mga dati mong kalaban na hindi naman sila ngayon yung nasa poder, medyo wag mo munang banatan.
'Yon.
Ang banatan mo ay yung pangunahin na kalaban.
Mm. 'Yan.
Mukhang ang tingin
May
Oh, wait.
nila Oo.
strategic alliance ba, Sec, ang sinasabi mo strategic alliance?
Okey, as as somebody as somebody who
Eh, walang walang alliance, walang alliance, pero ang tawag dito direction of the main blow.
Hmm.
Yung babanatan mo muna yung pinakakalaban mo, wag yung mga hindi naman hindi naman, ah, nasa poder.
Oo, iisang
Ang nasa poder kasi ngayon yung Marcos, eh.
Hmm, pero Sec, may pin may may pinta ako ng konti diyan, ah, meron bang konting, ah, sundot 'yan dahil siyempre yung, ah, spirit ng EDSA na sinasabi oh, o yung kasaysayan ng EDSA, yung, ah, yung kwento ng EDSA, ah, balikan natin.
Oo.
Ito yung nagpatalsik sa Marcos Senior, 'no? Ito yung, ah, nagkaroon ng People's Revolution, bloodless People's Revolution.
May gano'n ba? May konting parang ano ba sila na parang, "Hoy, baka pwede naman, baka pwede bekenemen, 'yan 'no, pwede tayong mag-EDSA ulit para patalsikin naman yung junior."
<chuckles> Oo.
Parang gano'n. May gano'n ba, Sec? May gano'n ba sa tingin mo?
Exactly, Michael, bekenemen 'no, bekenemen 'no, na dito ko natutunan sa Politiscoop.
Oo, 'Yan, oh. <giggles> Okey.
<laughs> Ah,
<laughs> Huli na nga.
Oh, oh, may gano'n?
<laughs> dahil oo, dahil, ah, 'di ba sabi nga ni Digong, baka yung, ah, baka yung kasalukuyang presidente si Bongbong Marcos ay lumabas sa Malacanang katulad ng kanyang tatay.
Hmm. Hmm. Oo, matulad. Mm, 'yun, oo, eh, may gano'n, eh.
'Di ba yun ang sinabi niya, eh, gano'n ka-eksakto.
May gano'n, eh.
Ibig sabihin pinata- pinatalsik ng People Power yung kanyang tatay, baka itong si Bongbong ay patalsikin din ng People Power, yun ang kanyang mensahe, eh, 'di ba nitong mga nitong nakaraang mga buwan, 'di ba yun yung kanyang mensahe.
Mm. Mm. Oo. Yun nga, oo. Mm.
Kaya hi- hindi ka magugulat na sinasakyan nila itong EDSA People Power, katulad ng sinasakyan nila itong nineteen eighty-seven People Power Constitution, 'di ba?
Mm. Mm. Ayun, oo, oo.
So nakikita mo yung tactics, eh, yung taktika
Mm.
Mhm.
rito 'no. Kaya, ah, <chuckles> dapat tignan natin ito not not as a moment, tignan natin ito, ah, sa konteksto nung mga banggaan ngayon sa gobyerno.
Mm. Hmm. Mm.